Ang sukat po ng ating uh, bansa, Mister President, three hundred thousand square kilometers. Ang ibig pong sabihin niyan, thirty million hectares po ang kabuuan ng ating bansa. So gusto pong malaman ng representasyong ito, Mister President, out of thirty million hectares, ilan po ang kalupaan na ating natatamnan ng palay?
Ang figura po uh, na ibinigay sa atin ng uh, N I A ay kung three percent slope ng lupa uh, na tinatapnan, tinatamnan ang siyang uh, <clears throat> base, basehan, which is ito yung uh, uh, yung percentage na ito ay determined by
Uh, yung actual uh, potentially irrigable, sir.
yes, potential irrigable and irrigable. Ang total is uh, three point one two eight million hectares based on a three percent slope. Now, of the three point one two eight million hectares, ang developed area, according to the N I A, is two point one seven million hectares, which is about seventy percent of the total, uh, three point one two eight million. And the remaining areas to be developed would be about a million hectares, uh, comprising about thirty percent of the total three point one two eight million hectares.
Sa makatwid, uh, Mister President, tama rin po yung uh, naibigay na datos sa akin. Sa total po na three point one seven million hec- hectares, ang two point one seven nga ay developed service area at one million naman ang remaining area for development. Meron po tayong kabuang three point one seven, uh, one two,
Eight.
parang, uh, parang ten percent po ng ating buong kalupaan, Mister President. Tama po ba yun?
That is correct, Mister President. At three percent slope.
Opo. Ah, ito po, natapos na tayo sa ganitong kwentahan, Mister President. Palagi po akong bumabalik dito kasi sa aking palagay, mas madali po kasing kwentahin kung uh, palagi nating alam kung ilan po bang uh, bigas talaga ang pangangailangan ng bawat Pilipino. Ito po, nakwenta na natin. Ang isang Pilipino po ay dapat uh, meron tayong maitalagang one hundred twenty-two kilos bawat taon para mabuhay ang isang tao, ang isang Pilipino. Yun po ay katumbas ng halos dalawang kaban at kalahati. Ngayon, naitanong po natin kasi sa Philippine uh, Statistical Authority kung ilang milyon na po tayo. Alam naman po ni kasamang Robin ito. Sabi po nila may twelve million na po tayo eh.
Pero ayoko pong isipin, Mister President, yung twelve million na yun ay kumakain lahat ng bigas kasi marami po dyan, mga sanggol pa lang. Yun po yung pinipilit ko na bawasan naman natin, ano. Eh, kasi po yung sanggol talagang uh, sabaw ng bigas pa lang ang kinakain, hindi po kumakain ng bigas. Alisin pa natin yung hindi kumakain ng bigas, yung kumakain lang ng saba, o kaya kasaba, o kaya mais. Tinataya ko po na siguro mga nine million lang po ang gawin nating basis. Pagka ganun, dalawang kaban at kalahati halos times nine million, ang kailangan po nating i-produce lang ay twelve million kabans. Para sa ganun ay hindi tayo masyadong uh, mahirapan sa pagkwenta. Noong twenty twenty-four kasi, Mister President, sangayon po sa datos ng P S A, nakapag-produce lang tayo ng uh, nineteen, uh, nineteen million uh, o nineteen thousand metric tons po yata ito. Kapag ito po ay kinonvert natin sa bigas, ay uh, twenty-one, uh, uy, magiging twenty-one point six na kabans po, twenty-one point six million, ano po? Kung, kung nine million, mangangailangan lang tayo ng uh, twelve million na bigas, bigas na yun, mabubuhay na po tayo, Mister President. Kaya, ang proposition ko po sana, kailangan po ba nating maglatag ng uh, irrigation system sa kabuuan ng ating bansa, Mister President? O po pwede naman tayong mamili na lang ng mga ilang lugar. Halimbawa, kung napatunayan natin ang Central, Central Luzon, halimbawa, ay makakapag-produce ng seventy-five percent ng uh, kabuuang bilang na twelve million kabans per annum. At pipili na lang tayo, halimbawa, ng ilan pa, Batangas, Laguna o kaya Mindoro. Kung sakali po na sa pagtaya natin ng mga ilang probinsya, halimbawa po sa about eighty provinces, kung uh, eighty provinces nga po tayo, halimbawa po natukoy natin twelve, uh, twelve provinces lang, pwede na po, pwede na nating makuha yung twelve million kabans. Katumbas po ng ipupundar nating kakainin ng mga Pilipino. Para sa ganun po, yung paglalatag ng irrigation, hindi na po buong Pilipinas. Pwede ba nating, uh, meron po ba tayong idea, Mister President, kung alin-aling probinsya ang po pwede lang nating doon latagan ng irrigation system at makukuha rin din natin yung pagkain bigas na kinakailangan nating maihanda para sa ating mamamayan?
Yes, Mister President, uh, according to the N I A administrator, uh, regions twelve, six, uh, ten, four B uh, would be areas that malaki ang magiging potential for uh, better yields. Uh, maganda ang weather at uh, at maganda rin ang lupa, Mister
Meron po ba tayong pag-aaral na ginawa, Mister President, halimbawa sa Region three, ilan po ang potensyal na maipoproduce niyan para sa pagkain ng ating mamamayan?
Yes, may, uh, I understand, Mister President, the, the Department of Agriculture actually meron ganyang mga datos, pero about one hundred thousand hectares that are to be developed in uh, which area? Zambales, Tarlac, and Nueva Ecija, Mister President. And Aurora.
Sana po, Mister President, meron na tayong mga kwenta man lang, may pag-aaral, natukoy na halimbawa natin alin-aling mga probinsya ang potensyal na pwede nating pagtamnan ng palay kasi po yan, na, yan ang ating staple food. Kapag natukoy na po natin, halimbawa sampung probinsya lang po, out of eighty provinces, ibig sabihin nun, supisyente na pala tayo dahil alam natin itong sampung probinsya ito, sinama na natin ang epekto ng bagyo halimbawa. Ang mangyayari po nun, Mister President, hindi na po tayo magkakalat pa ng mara o maglalatag pa ng maraming mga proyektong uh, uh, pampatubig. Kasi alam na natin kung ilang probinsya lang eh. Hindi po ba makakatipid tayo sa ganong uh, klaseng uh, sistema, Mister President?
Well, tama po yan, Mister President, dahil apart from irrigation, there are other possible interventions na magre-resulta sa mas magandang yield. For example, yung ano na lang, uh, tamang soil analysis at tamang soil preparation. Merong uh, information tayo, at although anecdotal, na yung nagiging yield ng palay per hectare, eh, ang national average is about four. Pero pagka nagkaroon ng intervention sa soil uh, uh, preparation at soil rehabilitation, umaabot ng hanggang six tons per hectare. Uh, in other words, uh, pagka may intervention sa soil preparation, you can increase yield. Uh, of course, irrigation is critical, but so is uh, soil preparation. Another area wherein you can improve yields na hindi required ng irrigation is uh, better uh, post-harvest facilities. Dahil ang pinaka-losses, ang estimate uh, ng losses ng uh, uh, from uh, palay to bigas is about twenty-seven percent. So pagka nabawasan yun, uh, malaki na naman bagay po yun in terms of our uh, uh, being able to produce more rice and make it available sa ating mga kababayan. So that is correct. Uh, maraming ibang potential interventions that are not irrigated, irrigation related, that will likewise contribute to the increase in yields. Yung losses, malaki, about a million uh, metric tons of uh, of uh, rice is lost uh, every year uh, for various reasons. Uh, and uh, fourteen percent ng, ito pala yung twenty-seven percent, pero even ang ating uh, bigas mismo, hanggang fourteen percent umaabot ang losses. So malaki po. Uh, a multi, uh, a multi, uh, how do you call it, intervention approach, uh, and not just uh, irrigation, will definitely increase our uh, our sufficiency in rice, Mister President.
Tama po yan, uh, Mister President. Marami pong intervention, pero dito sa pinupunto ko po ay yung lamang pagtatamnan natin ng palay, ang isipin natin, uh, para sa ganon, alam na natin kung ilang probinsya lang ang pwede nating uh, latagan ng irrigation system. Hindi ngayon kalat-kalat po ang ating pondo sapagkat pinipilit nating ilatag sa maraming probinsya. Ah, hindi naman natin kailangan latagan lahat pala ang buong Pilipinas kasi ang kailangan nga lang natin, nakwenta na natin kung ilan lamang ang pagkain na kailangan ng ating uh, mga mamamayan. Sa ngayon po kasi, Mister President, hindi po tayo nakakapag-export, nag-i-import pa nga tayo eh. Halimbawa po, kung talagang gagamitin natin yung sinasabi nilang three point one seven million hectares na binigay sa akin kanina datos, sa ideal production yield na palay lamang po noon, uh, Mister President, aabot po na tayo ng uh, fifteen point eight million tons ng palay na makukonvert na natin po yon sa three hundred sixteen million bags of palay at magiging bigas po one hundred ninety-nine million bags. Sobra-sobra na po yun eh. Sa mga kapatid, hindi natin kailangan tamnan lahat. Ang, ang aking pong pinupunto, pwede ba nating i-identify yung mga areas lang na doon pa lang kayang-kaya na nating i-produce yung Yung pagkain na kakailanganin natin. Kasi hindi man tayo nakakapag-export, eh, nag-i-import nga tayo. Ang hindi ko po maintindihan, Mister President, kung totoo na meron tayong three point something million na pagtatamnan, eh bakit po tayo nag-i-import? Eh, samantalang ang laki po pala ng, kung, kung lalatagan natin lahat ito, one hundred ninety-nine million bags ng bigas na po ito. Na sobra-sobra po sa pangangailangan natin. Nakakapagtaka po, hindi naman natin naaabot ito dahil sa aking palagay po, kalat-kalat nga po yung mga proyekto. Halimbawa po, Mister President, twenty twenty-six, nag-propose po yung N I A ng two hundred fourteen point five billion pesos. Nakakalungkot naman, ang D B M po, ang in-approve niya ay forty-five billion lang or twenty-one percent ng inyo pong uh, nilulunggati, <laughs> Mister President. Tama po ba yun?
Tama po, Mister President.
O siguro po nakita ng D B M sa layo ng kanilang matang naaabot, hindi nyo siguro kailangan kasi nga, meron kayong pagtatamnan na three point one seven million hectares. Hindi naman yung ma, hindi naman yung matatamnan lahat yung mga yun, hindi ba? So, ang akin pong gustong mangyari sana, kung masasagot ninyo ngayon, hindi po ba natin ma-identify o, o bakit hindi po nyo tinukoy lahat ang mga potential na probinsya na doon na lang tayo maglalatag? Sa makatwid, maku-, makukonserve po natin ang ating mga resources. Imbes na eighty provinces ang gusto nating latagan, o sampu na lang. Di nakatipid po tayo ng ating, ng ating pondo, Mister President.
Actually, Mister President, uh, I, rem- I recall uh, in the discussions dito sa rice tariffication measure, may mga inputs nga na uh, the resources should be first and foremost as a, a matter of strategy, uh, be dedicated dun sa <clears throat> twenty rice-producing uh, provinces sa bansa.